Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at idea ang makukuha nyo. Nung nakaraan, ang topic natin ay tungkol sa mga underweight na ready to lay pullet at kung ano ang gagawin mo sa kanila. So ngayong araw naman na to, um, pag-uusapan natin, no? Magbibigay ako ng tips, mga basic tips lang ito para doon sa mga bagong layer farmer kung ano ang gagawin ninyo kung dumating na yung ready to lay pullet sa inyo, lalo na na hindi nyo nakita, di ba? Kung hindi nyo nakita doon sa grow out farm yung mga R T L na dumating sa inyo or yung binili ninyo, meron kayo dapat kasama na maalam, no, doon sa pagkakarga ng mga R T L doon sa cage at saka o kaya mis-, mismong ikaw, marunong ka dapat humawak ng manok na hindi yung iniitsa-itsa na lang. Alam nyo, <laughs> may nakita ako, yung doon sa cage, no, huwag yung mabilisan na isushoot na lang na gano'n, yung sige, shoot ng shoot, shoot ng shoot, hindi mo alam kung nasasaktan na yung ano, yung R T L sa kasushoot, di ba? Na tumatama din naman doon sa, alam niyo yung, yung cage kahit na papaano, medyo matigas yun, no? Hindi lang medyo, matigas talaga <laughs> yun. So, ah, kailangan alam, alam mo at alam ng kasama mo kung paano humawak ng manok sa tamang paraan. Na hindi yung binibitbit yung paa, tapos nakalaylay yung ano, maramihan kayo maglagay, si shoot. Tat-, tatlong sabay-sabay dun sa isang ano, isang pintuan na kasya lang dapat ang isa, no? <laughs> Shoot! Di ba? So, papakita ko sa inyo kung paano ang paghawak ng ano, ng manok na kahit na hindi R T L yan, kahit layer yan, kahit kiti, ganun pa rin ang paghawak mo dapat para hindi humuhulagpos na pumipiyok, pi-, o pumipiyak-piyak, no? Wait lang. So, ito R I R ko to. Medyo mab-, ano, <laughs> malalaki. Oh, so, ganito ang paghawak dapat, no? Pagka hawakan mo ang manok, kahit na ano yan, uh, kitiman yan o ano, R T L or ito nangingitlog na. So, wag mong hawakan na nagugulat siya or natatakot siya. Tapos, pag magsushoot doon sa cage, no, maglalagay doon sa cage, ay patagilid dapat, no? Kaliwa ko, wait lang. <laughs> Babalik. I-ano mo, ganito oh, paside na ganyan, no? Paside. Hindi pwedeng i-shoot mo ng padiretso na pa ganon. Yung, <laughs> kasi, kasi kaliwa ko, kaya ang hirap yung demonstrate. <laughs> Basta, hindi mo hahawakan na ganito. Wait lang ha.
So, hindi mo hahawakan na ganyan na isushoot mo pa diretso dun sa cage na ganon. Hindi ganon, no? Uh, kasi ang tendency niyan, babalik, i, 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 ano yun, yung paa niya, i, i-re-repel niya, no? La, i-kakawit niya dun sa, ano, sa pinto ng cage. Mahihirapan ka mag-shoot. So, pa-side dapat, para mabilis. Ganyan, no? Chooks. Ganon. Pero hindi, huwag mong iitsa, no? So, dapat alam nyo yon ng kasama mo. So, yun yung number one, no? At bago nyo ilagay dun sa cage yung mga ready to lay pullet na dumating, ay makilatis mo na, no? Alam mo na dapat kung gaano kabigat. Kasi ang tinitingnan dun ay timbang, no? Kung hindi man perfect na one point one three five kilos, at least may one point one kilos na timbang lang naman, no? Pero kung kalimitan kasi, di ba, kagaya ng sinabi ko dun sa ibang videos ko, yung one kilo pinapalusot na kasi mas mad-, mas, mas madali na lang na habulin yung timbang niya, no? Pero makikita mo kung nine hundred grams, parang papel yan, napakagaan yan. O, di ba? Kaya dapat yung mga nine hundred grams na R T L, inihihiwalay mo na kaagad-agad. At dapat may usapan kayo ng, ah, pinagkuhanan mo, yung binilhan mo, na yung mga reject ay papalitan niya. So, or kaya, ah, kung hindi man niya papalitan, kung may reject, no, dapat may usapan kayo na may pasobrahan niya, di ba? Alam naman niya kung ano, kung mababa ang timbang ng binenta niya sa'yo o hindi eh. So, dapat at least merong, ang Ilocano ay milma, ang tawag doon, may pasobra dapat, no? Ah, pagkapalit ng mga, yung, yung mga ma-, magagaan ang timbang. Na kung okay lang sa kanya na hindi, huwag mo nang ibalik yung magaan na timbang, at least merong ano, pamalit ka kaagad, parang ganon, no? So, yun. And then, yung mga mababa ang timbang, no? Yung mga underweight, ihiwalay mo na, kagaya ng sinabi ko dun sa kabilang video, na ihiwalay mo na after ng ano, after na naka-cage kayo, or ihiwalay mo na kaagad habang nagke-cage kayo, no? Para pagkatapos na mag-cage kayo, do, ano, double checking na lang ang gagawin mo. Ibig sabihin, titingnan mo na lang ulit, magbibilang ka. Kasi siyempre, bibilangin mo ulit kung tama ba yung na-cage, no? At saka kung tama ba yung nailagay sa bawat cage. Kasi, ah, normally, ang occupant dapat ng isang cage ay apat, no? three to four, pero usually, ah, four talaga ang nandun. Ah, huwag mo namang ipilit na ilagay yung apat na R T L doon sa, ah, pang three heads lang, no? So, yun, pagka na-double check mo na na okay yung bilang, so makita mo na na yung mga may nakahalong mga maliit, nakalusot, kasi siyempre pag ano, mara-, ah, mabilisan, di ba, ang pagke-cage. So, pag may nakita kang underweight, eh, idagdag mo na doon sa mga inihiwalay nyo na underweight, ah, habang nagke-cage. So, mapakain mo pa muna ng pullet developer or grower kung walang pullet developer sa lugar ninyo, kagaya ng sinabi ko doon sa kabilang video.
Tapos, doon naman sa pagpapakain, no? Karamihan kasi nagtatanong kung pakakainin ba na nila kaagad, paiinumin na nila kaagad. Doon sa inumin nila, uh, pahingahin mo muna, no? At least mga one hour bago mo, yung talagang makita mo na nakasettle na sila. So, maoobserbahan mo naman yan, no? Uh, makita mo na nakarest na sila, kampante, uh, kalmado na sila, pwede ka nang magbigay ng uh, inumin nila. Tapos, meron na ring anti-stress na ilalagay mo doon. Yung iba, kasi uh, depende dun sa ano nila, sa, sa sitwasyon, no? Depende dun sa panahon at kondisyon ng R T L na dumating sa'yo, no? Yung iba, nagbibigay sila ng antibiotic. Pero, pag okay naman yung R T L mo, at okay naman ang panahon, so anti-stress ang ibigay mo para mabawi nila yung electrolyte na nawala sa kanila dahil dun sa uh, pagod nila sa biyahe. So pag napainom mo na sila at kalmado na sila, pwede mo nang isunod yung pagpapakain sa kanila ng uh, pre-lay kung okay na, no, yung uniformity nila, pre-lay. Yung mga underweight, siyempre nabanggit ko na dun sa kabilang video, no? Kung hindi mo pa napapanood yung video na yon, panoorin mo kung ano yung gagawin mo sa mga underweight. Pero para dun sa mga pag okay, no? Pag okay yung uniformity ng R T L mo, pre-lay na kaagad para mai-ready sila doon sa pangingitlog. Yung layer feeds ay ibinibigay yon pagka nakapag-drop na ng itlog yung mga ready to lay pullet mo. So, ibig sabihin, mag-uumpisa na sil-, mag-uumpisa na silang magiging layer. So, sila yung tinatawag na young layer. Habang tumatagal yan, makikita mo na hindi na sila young layer yan. Mga he-, mga, uh, hen na yan, mga old layer na yan, mag-o-old layer na. At yung mga malapit ng mga ikalo, ay yung mga nasa fifty, at yung mga nasa fifty weeks old, no, limbawa, mga old layer na yung mga yon. Iba na yung ration dapat doon. Pero titingnan mo pa rin kung mata- mataas o mababa ang egg production nila bago ka mag-decide na magbigay ng uh, layer two, layer feeds two. Kasi yung ibibigay mo pagka nag-drop na sila ng itlog ay layer feeds one. Ganon, after ng pre-lay. Dapat may mga schedule ka na rin ng mga uh, iba't ibang uh, vitamins na ibibigay mo sa kanila. Yun yung ilan lang sa mga uh, dapat mong gawin, yung mga tips na dapat mong gawin pagka uh, bago ka na layer farmer. Yun yung mga dapat na alamin mo muna. At kung meron sa inyong mga viewer ko na nakakaalam sa iba pang mga tips na para dun sa mga layer, bagong layer farmer, para sa mga bago ha, para sa mga bagong layer farmer, ay paki-comment na lang at ma-appreciate ko naman. At sana may natutunan kayo, no, dito sa video ito. At patuloy sana ninyong subaybayan ang channel ko at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga nag-share, mga nagko-comment, yung mga nagpaparamdam, <laughs> yung mga nagpaparamdam, yung mga dating kong mga subscriber, no, na minsan mat- matagal na wala sila tapos mamaya makikita mo may comment sila. So alam mong nanood sila. So hanggang dito na lang muna tayo. At abangan nyo ako sa susunod na video ulit. Magkita-kita tayo kahit na hindi tayo physically nagkikita. <laughs> At sana pagpalain tayong lahat.